Magandang araw mga katropang maglalado. So ngayon ay magtitingin tayo ng mga itlog ng aking mga inahin. So, paborito talaga ng mga manok ang pwesto na medyo madilim. Dito kasi sa pugad na ito ay may harang. Hinaharangan ko yan ito. Itong pinolik. Dito mas nagpupuntahan yung mga inahin. At yan, kung makikita ninyo, ang dami ng itlog. Kaya nga lang ay maliliit. Iba-iba ang kulay. Ayan, may puting-puti, light brown, may dark brown. So itong mga ito ay hindi ko palilimliman yung iba. Yung mga maliliit. Yan. Dahil sa obserbasyon ko, yung mga unang batch ng itlog ng manok ay hindi mga fertile eggs. Hindi na pipisa kasi mga walang similya yung mga unang batch ng iniitlog nila. Kaya yan ay lulutuin ko lang yung mga yan. Lipat naman tayo dun sa ibang mga pugad. At ito yung ibang mga pugad ng aking mga alagang manok. Lahat ay may mga itlog na. Ito, nadagdagan ng isa. So katulad din dun sa nauna, hindi ko rin lahat ito palilimliman. Gawa ng yung iba dito ay mga unang itlog lang ng aking mga inahin. Katulad nito. So kung mapapansin niyo, ang liliit. Ang liit lang. Unang itlog lang kasi ito. Unang batch. Ang itlog ng dumalaga. Ito ang palilimliman ko. Ito ay itlog ng aking mistisang manok. At ito ay pang-apat na beses na niyang mangitlog. So kung mapapansin niyo, malalaki. Malalaki at white ang kulay. So yan, mga fertile eggs na yan. Pero ito, unang beses pa lang itlog. Wala itong similya. Saka ito. So yan ay aking luluto. So yan lang mga katropang maglalado. Ayan ang mga itlog ng aking mga alagang mga crosses. At yung iba ay mga Texas.